Isang mapagpalang araw po sa mga kaibigan. Sa bidyong ito ay pag-usapan natin ang isa sa pinakasikat na beneficiary ni Kalingap Rab, walang iba kundi si Carla Tupolar. At pag-usapan rin natin, mga kaibigan, kung magkano ba ang pwedeng sahurin ni Carla Tupolar sa kanyang YouTube channel. Sa ngayon ay hinintay pa ni Carla ang kanyang pin sa kanyang Google AdSense para makuha na ang kanyang kauna-unahang sahod sa kanyang YouTube channel. Marami sa mga fans ng dalaga na excited nang malaman kung magkano ba ang unang sahod ng kanilang idolo sa kanyang YouTube channel, kaya gumawa po tayo ng video para makita nyo po, mga kaibigan, kung magkano ba ang estimated na pwedeng sahurin ni Carla Tupolar. Yan po, mga kaibigan, gumamit tayo ng socialblade.com, isang public website kung saan pwede natin malaman o masilip kung magkano ba ang estimated sahod ni Carla sa kanyang YouTube channel. Carla Tupolar Vlogs, meron na po siyang 13 uploads, 89,700 na subscribers. At ang kanyang video views ay umabot po ng 1,796,693. At nagsimula po si Carla noong September 10, 2024. At ang kanyang Social Blade rank ay 492,133. At ang kanyang subscriber rank ay umabot din ng 2,707. At ang kanyang video views rank ay 3,134,157. At ang kanyang people rank ay 2,026. At ang kanyang video views for the last 30 days ay umabot po ng 332,975. Bumaba po ito ng 46.8%. At ang kanyang subscriber for the last 30 days ay 4,600. Bumaba po ito ng 44.8%. At dito na nga, mga kaibigan, malaman kung magkano po ang sinasahod ni Carla sa kanyang YouTube channel. Noong December 14, mga kaibigan, sumahod po si Carla ng $1 to $21. Yan po, $1 to $22. Ang kanyang upload ay from December 14 to December 27 po, mga kaibigan. Noong 18, meron po siyang 0.84 to $13. Noong 25, 79.13. Noong 26 ay 0.94 to $15. Noong December 21, meron siyang $1 to 21. Noong 22 naman po ay 0.83 to 13. Noong 23, 0.78 to $12. Noong 24, 0.71 to $11. At noong 25 po, mga kaibigan, meron po siyang $5 to $86.
At noong 26, meron po siyang 0.95 to 15. Noong 27, meron po siyang live at ang kanyang sahod ay $2 to $25. Mga kaibigan, ang kanyang total estimated monthly earnings ay $83 to $1,300. Sa piso po, umaabot po ng 4,316 to 67,600 po ang pwedeng sahurin ni Carla Topular sa kanyang YouTube channel. Na po mga kaibigan, sa mga solid fans ni Carla na excited nang malaman kung magkano bang pwede kunin o sahurin ni Carla sa kanyang YouTube channel. Yan na po, pinakita na natin mga kaibigan ang unang sahod ni Carla Topular.